Kag sa Good Vibes, masobra sa 1,000 nakigbahin sa fun run para sa mga na-rescue nga mga ido kag mga kuring. Isa na diri sa ila, si TikTok, ang isa ka ido nga gin-igo sang Indian target sa banwa sa Murcia kag na-rescue. Yari ang report. May runners, fur parents, kag doggies ang nagtipon-tipon sang Sunday para sa pinakauna nga Athlerun Pawtection Run. Ini para sa isa ka goal, nga matagaan pa sang second chances ang mga rescues. May 1 kilometer nga paw run kaupod ang fur babies. Isa sa mga nagpasakop amo si TikTok kag ang Back Project PH nga volunteer nga si Nana nga nag-upod sa iya. Si TikTok amo ang aspin nga na-rescue sa banwa sang Murcia sang bulan sang Pebrero matapos nga gin-Indian target. Matapos mag-ayo halin sa iya inagyan, ini na siya karon. Pa-fun walk, fun walk na. Mga 1,000 tanan ang nagpasakop sa event nga ginpangunahan sang Athlerun kag Back Project PH. Tuyo sini nga i-promote ang responsible pet ownership.
Please do not forget to choose Back Project. Kay kinahanglan gid namon ang inyo nga bulig. Kay nga, sustaining a shelter is not easy for us. But with your support and your kindness and generosity, anything is possible for the voiceless animals. So we are here to step up for them. Then we became the voice for this voiceless animal. Thank you so much.
Magluwas sa Paw Run, may 10-kilometer challenge man. Gani dako ang pagpasalamat sang organizers sa tanan nga nagpakita sang ila nga suporta. Para sa Back Project PH, ang istorya ni TikTok magaserbi nga inspirasyon nga ang second chances ang worth fighting for.